Good afternoon. Good day to each and everyone. Welcome po sa live natin. Update lang, mga guys. Time check, 4:20 in the afternoon. Let's have coffee para sa malamig na panahon. Init pa. Tamis. Hello. This is Pink Bear. Ayan. Hello! 1 million in the house. Mega love shout out. Let's have coffee. Kape po tayo. <clears throat> Ligaya SG. Bibigyan kita ng ano, ng moderator. Ayan. Salamat sa tamsak. Magandang hapon, host, at sa lahat. Magandang hapon din. Halika, kape tayo. Tuyet TV. Hello. Thank you. Thank you for the support. Kape-kape. <laughs> Like to. Maraming salamat. Kape tayo. Masarap magkape pagka malamig ang panahon. You're welcome. Ligaya SG. Pasensya na, hindi ako gaano nakakapag-live eh. Sir Tuneva Mix Vlog. Hello. Tambay lang, host. Busy pa. Maraming salamat sa pagtambay. Kape tayo, Tuneva. Hindi ako gaano nakakapag-live at saka nakakapag-support nung mga nakakaraan kasi busy. Sarap ng kape. Kuha akong tinapay. Ikaw lang ang nasa puso ko. <clears throat> Kumusta na, Sir Tuneva? Pasensya na, hindi ako gaano <laughs> nakaka-support.
Ok lang, sabi ni Sir Tuneva. Gwapo pa din. <laughs> Inborn ba yan, pagkagwapo? <laughs> Hindi ako gaano nakakapag-post din eh. Na-busy ako. Kain tayo. Tinapay. Filipinos washing bread. <laughs> Ayan, sinasawsaw sa kape bago kainin. Salamat sa tamsak. Sarap. Nagutom ako eh kasi kanina ano ba yung kinain namin? <laughs> Nabalik na ba yung ano mo, yung dollar sign mo, Sir Tuneva?
Opo.
Ay, may kumakatok.
Nandiyan po si Kuya.
Wala pa.
Jake. Ito na lang po. Saan po siya nagpunta?
Kumuha ng ano, ng barangay clearance.
Ay, sige. Sabi po, salamat po. Tapos po, ano?
Okay. Ikaw lang need ko umuwi kaso alam mo na. Di na? Di ba pwedeng ano yon? Pwede maibabalik naman yun, di ba? Andun yung pin ko sa Dagupan. Layo! Dagupan? Bakit doon mo in-address? Di ba dapat dyan sa ano, sa Abra? Wala siyang kape. Ah. Pwede ba yung dala-dalawa? Pwede pala yun. Yung sa akin, pinakuha ko lang eh. Tapos pina-screenshot ko. Tapos sinend sa akin sa Messenger. Ganon yung ginawa ko. Mabuti nga nakuha eh yung pin ko dati.
Eh, bakit naman? Sayang naman yun. Kukunin lang naman yun, tapos bubuksan niya, tapos pipicturan niya yung PIN number, tapos isi-send sa'yo. Ganun lang yung pinagawa ko. Na ay nag-aaway kayo. <laughs> Pwede namang ano, <clears throat> pwede namang yung ano, yung postmaster ang magbukas para sa'yo. Kasi alam naman nila yun eh. Makikita naman nila yung address kung saan galing. Kasi marami ng mga ano, mga content creator sa ano, kay Lolo Whitey natin. Sayang naman pag hindi mo makuha. Sayang naman. 3 million in the house. My love shout out. Kape, kape. Kape, kape, kape. Hello. Sayang yung mic na nabili ko, hindi pala siya pang ano, pang V9. Pang karaoke pala yun. Ang mahal pa naman. Kaya hindi ako makapag-live ng sa Star Maker. Ah, Star Maker. StreamYard pala yun. Dito ako sa Pilipinas ngayon, eh flight ko na bukas. Dito ako sa Bulacan. Galing ako kanina ng Cavite. Mabuti nga meron ng flight eh. <laughs> Anong ibibigay ko? <laughs> Umalis yung mga apo ko eh, kaya sabi ko mag-live nga muna ako kahit saglit lang. Pang-update lang ba? Ang layo mo eh. <laughs> Malayo ka naman. Hello sis, Melody, mega love shout out. Kape tayo. Kumusta ka na, sis Melody? Well, oo, Bulacan. Nandito ako ngayon sa Bulacan. Welcome, sis Melody. Wala na yung laruan natin na ano eh. Yung huwarong daw. <laughs> Hindi na siya nagtitrending. Last year kasi trending na trending yun eh. Ay, bawal na ba yung ano, yung screen cast ngayon? <laughs> Halika na. <laughs> Bilisan mo, flight ko na bukas. Pabalik na rin ako sa Hong Kong bukas. Mabuti nga wala nang bagyo eh. Halos ilang ano, sa bagay kasi panahon talaga ng tag-ulan ngayon eh. Daming bagyong dumaan. Eh, napauwi lang kasi nga ano, may inasikaso ako. Biglaan lang na pag-uwi. 3 million in the house, my love shout out. Hello. Kape at saka tinapay. May bagyo din daw sa Hong Kong eh. Sabi.
Naka 13 minutes na tayo. Pag ganitong maulan, masarap matulog. Yung na-PM ko sa'yo, yun ang trending now. Meron ba? Check ko nga mamaya. Ano ba yung mga laruan na trending ngayon? May gitara dito eh. Check ko nga kung ano. Sinuli na yung gitara eh. Nakalimutan ko nang maggitara. Hindi na ako nag-practice eh. Nakalimutan ko na. Wala nang practice. Yes. <clears throat> Eileen Vlog. <clears throat> Hello, Sis Eileen. Mega love shout out. Thank you sa suporta. Kalimutan ko na yung ibang ano ng guitar.
Yung G. Kalimutan ko na.